Nananawagan ng tulong ang pamilya ng dalagitang binaril sa loob ng classroom sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Hindi pa rin natatanggal ang bala sa ulo ng biktima. Live mula sa Nueva Ecija, nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon. Gary.
Cheryl, nagsimula na ang masusing investigasyon ng mga pulis sa pamamaril sa loob ng classroom dito sa Santa Rosa, Nueva Ecija. Samantala, kinurpirma, kinurpirma na ng Santa Rosa Police na pumanaw na ang gunman na si alias Leo ngayon three forty ng hapon habang nasa critical na kondisyon pa rin ang kinse anyos na biktima.
Matinding dagok para sa pamilya ng kinse anyos na grade ten student na si Lea ang sinapit ng dalagita. Kritikal pa rin siya matapos barilin ng kanyang ex-boyfriend sa loob ng classroom sa Santa Rosa Integrated School sa Nueva Ecija. Nakabaon pa sa kanyang ulo ang kalibre twenty-two na bala. Hindi pa rin daw naooperahan si Lea dahil kailangan muna siyang ilipat sa ibang ospital dahil maselan ang operasyon. Problemado rin ang kanyang pamilya sa panggastos sa ospital.
Pera daw po kailangan. Ah, nananawagan po ako sa mga taong may mga puso. Humingi po ako ng tulong sa inyo na sana po matulungan niyo yung apo ko.
Hunyo noong nakaraang taon na magkakilala sina Lea at labing-walo anyos na si alias Leo. Magkaeskwela sila sa isang paaralan sa parehong bayan. Isang taon silang naging magkasintahan bago nakipaghiwalay si Lea. Gusto na raw kasi ng biktima na mag-focus sa pag-aaral. Pinili niya ring lumipat ng paaralan, bagay na hindi raw matanggap ni Leo. Madalas pa rin daw pumunta si Leo sa bahay ni Lea para suyuin ito.
Kinukulit pa rin po. At sabi po nung aking apo pa rin dito sa kabila, nung gusto po yatang makausap, eh ayaw na nga po kasi talaga ng aking apo.
Patuloy ang pangungulit ni Leo hanggang sa kahapon nga ay pumuslit siya sa paaralan at binaril sa ulo ang dalagita. Pagkatapos, nagbaril din si Leo sa kanyang sarili sa tabi ni Lea. Parehong kritikal ang dalawa. Bago ang krimen, nagpost pa sa Facebook ang suspect. Mahal niya raw si Lea hanggang kamatayan. Sabi ni Leo, bahala na raw kung ano ang mangyayari. Pinuntahan ng mga pulis ang bahay ni alias Leo para imbestigahan kung saan niya nakuha ang baril pero sarado ang bahay. Ang lolo ni Leo hindi makapaniwala sa nagawa ng kanyang apo. Humingi rin siya ng pangunawa sa publiko at sa pamilya ni Lea.
Uh, nakakalungkot naman nangyari. Kung parang hindi ko na hindi ko na nangyari.
Cheryl, sa Lunes, balik eskwela na ang mga estudyante sa Santa Rosa Integrated School. Magsasagawa rin ng psychosocial intervention sa mga estudyante ang DepEd at L G U ng Santa Rosa. Cheryl.
Maraming salamat, Gary De Leon. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at headlines. Mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.